Ganito ang Team Choco kapag nakikita nila ang kanilang mamila na kumakain na habang si Zoe o Wapakels. Mukhang naiinggit na nga ang mga pango sa kanilang mamila dahil nagdi-dinner na at si Zoe mukhang mainit na ang ulo.
Mukhang Marami
Marami din palang nagtatanong sa akin bakit daw ang jujubis ng mga anak ko, pero alam nyo ba na once lang sila kumakain sa isang araw? So ano nga ba ang benefits kapag isang beses nyo lang pinapakain ang mga alaga nyong aso sa isang araw? So tara, Cooking Mama! But disclaimer, bago ko po umpisa ng video na to, case-to-case basis po ito at depende sa breed ng inyong mga alagang aso. Mas applicable po ang once a day meal sa mga adult at sa mga senior dog. At dahil napansin ko ngang inggit na inggit ang mga anak ko sa ulam ng mamila nila, ay lulutuan ko din sila ng kanilang giniling. Yes, giniling for dogs. Syempre, hindi mabubuo ang giniling kung walang patatas, and alam nyo ba na ang patatas ay maraming benefits sa ating mga alagang aso? Good siya for eye health, antioxidants, rich in fiber, iron, potassium, vitamin C, calcium, magnesium, and vitamin B six. At ang carrots naman ay rich in vitamin K, potassium, vitamin A, fiber, at vitamin B six. O diba, dalawang gulay pa lang ang nababanggit ko ay solid na talaga ang vitamins or nutrients na nakukuha ng ating mga fur babies. As in, araw-araw po, iba't ibang gulay po ang pinapakain ko sa mga anak ko para iba't ibang nutrients din everyday ang nakukuha nilang benefits. And kung mapapansin nyo, lagi kong pinu-food processor yung mga gulay nila. Ito yung way ko para hindi sila ma-choke at mas mabilis po silang matunawan. Meron din tayo ditong boiled eggs na rich in vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, thiamine, folic acid, at omega three fatty acid, which support heart, skin, and kidney. V C O din po pala ang ginagamit ko kapag nagluluto ako sa mga anak ko at hindi yung cooking oil na pang-human. Maganda to for extra shiny coat, nakaka-lessen ng bad breath, and syempre for brain function. Hinding-hindi din po ako gumagamit ng salt and pepper pampalasa ng kanilang pagkain, kundi itong appetite enhancer or appetite booster. Pwede itong gamitin direct sa kanilang mga dog food o kaya naman pang seasoning. And for immune system ay hindi din po pwede mawala ang moringa powder, and hindi ko na po kailangan sabihin napakadaming benefits ng malunggay powder sa ating mga alagang aso at pusa. So ano nga ba ang benefits ng once a day meal sa ating mga alagang aso? Number one is hindi po sila mananawa sa kanilang pagkain. Number two, para sa ating mga adults and senior dog, hindi po ma-overwork ang kanilang kidney kasi hindi po sila kain ng kain. So parang sa tao lang, the more na may kinakain ka is nagwo-work ang ating mga kidney, ganun din po sa ating mga dogs. Nung nag once a day meal din ako ay napansin ko no more picky eater na din sa mga anak ko kasi again, kapag once a day lang ay mas natatakam sila sa kanilang mga pagkain. And kung mapapansin nyo, yes, once a day lang sila kumakain pero solid nutrients na po or heavy meal na yung kinakain ng mga anak ko. And I swear, simula nag once a day meal ako ay mas tumaba at mas naging malusog talaga yung mga anak ko. Pinapractice ko na din talaga sa kanila yung less kibble, kaya yung mga gulay or yung piniprepare nating parang mga ulam sa kanila ay nakakadagdag or mas nakakabusog sa kanila. Before, ay one scoop talaga yung nilalagay kong dog food each dog, pero ngayon is half scoop na lang. And aside from that, syempre hindi pa dyan natatapos ang meal prep kasi may nilalagay pa ako sa mga food nila.
Kaya kung iniisip nyo, kawawa naman sila, isang beses lang sila pinapakain. No, sa isang meal na yon ay lahat na po ng benefits or nutrients na kailangan ng katawan nila ay nandyan na sa meal na yan. Nilalagyan ko din sila ng belly treats para maiwasan ang pagdidila ng kanilang paws. Meron din akong binibigay sa kanilang multivitamins and as you can see, paubos na to. So one tablet a day for immune system. Nilalagyan ko din sila ng Petri Boost or ito naman yung mga organic katulad ng eggshell, pampatibay ng mga buto at ngipin, at meron din silang tawa-tawa everyday para ma-maintain nila ang kanilang mga platelets. Pero itong seven in one Petri Boost ang pinaka-the best sa lahat kasi meron na yung sambong, paragis, eggshell, moringa powder, tawa-tawa, as in lahat na ata ng organic nandyan. At meron pa yung barley ha. So sa once a day meal nila, kitang-kita nyo po na full pack, solid talaga yung nutrients na nakukuha nila. And promise ko sa inyo, once na ginawa nyo to sa mga alaga nyong aso, hindi ko alam kung magiging pihikan pa ba sila, siguradong ubos taob ang mga pagkain nila. So ngayon na prepare na ang meal prep or dinner time ng aking mga pango. Dito makikita nyo talaga na sobrang excited sila. Everyday ganito po sila ka-excited sa kanilang dinner time. Hindi ko din alam kung masarap ba akong magluto o talaga namang excited lang talaga silang kumain. Kaya sa mga nagtataka, nagtatanong, bakit nga ba ang jujubis, ang sisigla, grabe ka energy ng mga anak ko, ay siguro dahil din po talaga sa kanilang meal prep. Proper meal prep is kasama na din yan sa kanilang balanced diet. Kaya kung hindi nyo pa po nauumpisahan ang one meal a day sa inyong mga alagang aso, try nyo na din po. Pero paalala, kung susubukan nyo ang one meal a day sa kanila ay huwag nyo silang bibiglain. Siyempre kailangan may konting breakfast pa din sila. And I hope this video is nakatulong sa inyong mga alagang aso at pusa at kung namomroblema kayo sa mga picky eater nyong anak. Almost four years ko nang ginagawa tong one meal a day sa mga anak ko, kaya proven and tested. Yun lang, bye-bye!